Kumusta mga tropa? Samahan nyo kami sa aming group ride papunta sa Kabayunan Viewdeck sa D R T Bulacan. First time ko magbuo ng group ride kaya excited ako. Okay, let's go!
Nahanap natin si Mero kung nasaan ako pwesto.
Boss Ben! Shout out sa kasama namin si Boss Ben. Kahit di ka namin kasama ngayon, in spirit, kasama ka namin ni Constante.
Ah!
We love you. We miss you.
Ah! Ah! Santa Maria. Dire-diretso lang. Diyan ba sila? Sige, paraanin ko lang. Pogi! Oo, oh, kaya nga eh. Shoutout Sir Joey. Next ride, sana makasama ka na.
Lakas pala nito, no?
Oo.
Loloko lang tayo niyan.
Baka padama lang yan.
Oo. Shout out kay Boss Benny. Mamimiss ka namin.
Yung pamilya dito sa dinaanan namin. Barangay Catmon. First time ko lang dumaan dito. Sila talaga yung mga taga Bulacan eh. Layo pa pala, three point six kilometer pa. three point six. Si Edward. Andiyan pa? Mukhang malakas naman si Edward, ano? No? Pahinga lang kami ng konti dito. Kain. Kaliwa, kaliwa, kaliwa. Kaliwa, kaliwa, kaliwa. Andahan. San Jose del Monte na to eh. Ba't ang dinaanan natin? San Jose del Monte.
Tigbe! Tigbe na tayo. Norzagaray. Ah, ito na yung ano. Adventure Resort. Well, yan, sa kanan. Meron. Dito kami galing nung nakaraan. Nakaraang week. Last last week. Ayan o. Adventure Resort. Mula sa inintuan namin, dalawang ahon na yung tinira namin. Naiwan pa yung mga kasama namin doon sa, sa baba.
eight thirty ba lang?
O, eight thirty. Nandito tayo sa Barangay Partida, Norzagaray, Bulacan. Partida. Partida. <laughs> Well, well, kaya pa? Balik na tayo.
Uwi na. Uwi na.
After na ito lusong dito, ano na, rotonda na. Check lang ulit natin yung mapa para sure. Tara. Tama lang, tama.
Ah. Ano taas?
Marilao kami galing eh. Sila, malayo, Quezon City pa yung mga.
Panalo na tayo sa Tower.
<laughs> Baka naghihilik na tayo sila mabiyahe pa.
Dahan-dahan na lang. Kaya bigla nagpreno na ako eh. Baka bumalibag ako eh. Ingat!
Ingat, madulas.
Ibaba yung manual. Makakapin dito. Gusto mo ba ibaba to?
Pwede naman yung manual, ibaba yun, tatulak mo lang sa likod eh.
Yung ano ng R D?
Para, pero huwag mo na ilipat.
Para para makit lang. Oo. Ano natin?
Naka, parang naka
Ito mga, diba mo?
Para ano? Kasi ahon pa tayo eh.
Baka ano yan, parang motor, two down, one up.
Hindi mo kaya yung number niya, R D.
Ha?
Hindi mo yung number niya, R D. Rescue tayo.
Kaya yan? Tiwala lang. Isang oras pa. Ayon sa prediction, isang oras. Kahit tulak, nakakaingal din eh. Kumakabyos. Oo. Toto, papatono mo lang yan.
Adventure. Ito na lang, di sumama si Boss Ben. Hindi, puto kang puto ka pizza. Ano naman? Ahon na naman.
Ano kaya to? Bilaran? Ginhawa. Ah, parang nakita ko na yung ahon. Tarek. Ito na yung bundok. Hoy! Teka, teka, teka. Ganda. Gandang view nun ah. Ay sila kuya oh. Lampas na sana tayo. <laughs>
Kalahati pala.
Wala daw laman yung ilalim.
Ano na pala to? Boss Ben, ito na mismo. Sana kasama ka namin. Okay lang pumutok ang pigsa.
Enjoy naman, no?
Tanawin.
Ganda. Kalibel na natin yung bundok eh, oh. Nabot na kami ng ulan. Ulan na nga.
Pag kami mga lubak-lubak, sabi mo, tara. Hindi ka na, hindi ka na kain niya. Lubak. Lang. Tulak.
Pag manapanood mo yung video, sasabihin mo, ano?
Tulak pa more.
Sarap pagtulak.
Sarap magtulak. Huwag lang droga. Sige lang, tuloy lang.
Panalo.
Ayan na yung putek, no? Ah, kapal. Tulak mode. Sana di na kayang pedalin. Kailangan mo talaga itulak to. Sabi malayo pa daw. Ay.
Bye-bye.
Isa sa mga pinakamalulupit na napuntahan namin ni Boss Nante.
Wala, kahit ako.
Parang ayaw ko na magbike.
Sayang naman yung Jore mo. Bagong up, uh, upgrade.
Gugulong na lang kami pabalik.
Diba?
Yan si Boss Lance, pinipicturean niya yung bike niyang Merida.
Tara, maging alis tayo para tayo.
Sayang,
Parang hindi pagod, pero pagod na rin.
Sila nga maglalakad lang eh. Sila nga lalakarin lang nila eh.
Isa sa mga pinakamalakas na pumila.
Lalakarin lang nila, di ba?
Hindi, sa kanila yung crosswind eh.
Yan sila ate nag
Ha?
Eh, bumaba na.
Guard, ano, ulit ka pa?
Hindi na, ayaw na. <laughs> Sa iba naman.
Ayun, ayun, ayun. Puro pampatag lang tayo, pre.
Fernante.
Patag na lang tayo, wag na tayo umakyat.
Bakit? Saan mo kami binitbit?
Hindi kabayunan. Falls, oh. Saan kaya banda yun? Unti-unti. Pahinga. Hinto. Uy, grabe. Grabe dito. Hindi na makatayo ng diretso.
Maagang penitensya. Buti na lang di sumama si Boss Ben. Boss Ben, nakaligtas ka.
Nabot na kami ng ulan dito sa ilang, ilang, ilang ano pa kaya? one forty.
Lapit na lang daw, two hundred fifty meters mga ganun.
two fifty meters. Oh, yun. two fifty meters na lang daw yung aahonin. Pero tulak pa rin yung two fifty meters na yan. Sigurado.
Mahirap kasi ano sir, mahirap iakyat.
Mm-mm.
Palusong mamaya medyo nag-aalangan pa nga ako eh.
Wala, hindi rin eh. Oh, maglalakad din ako dun.
Oo. Eh,
Order kami papaitan.
mabait kaya yun?
Ayan lang.
Pag hindi mabait yan, balik natin. <laughs>
Natin dito eh, pagkain.
Papaitan lang.
Wala, nagpapag na doon.
Oh, Royal.
Sangkok Royal.
Kakao Royal po.
Ganda ng view, no? Shout out sa ano, shout out sa girlfriend ko. Mag-reply ka, Alex. <laughs> Hindi nag-reply.
Hindi nag-reply.
It's not the destination. It's the journey.
Wow, wala mo ba?
Ano? Ganda. Para kumakain lang kami sa bukid. Ilang altitude natin, sir?
Ha?
Ilan ang altitude?
Hindi ko na titignan. Video natin na maganda kasi hindi na tayo uulit dito. Well, well, gilid.
Nangyari kaya sa ano, sirado yung
Welcome, Kabayunan. Uy! two hundred meters na lang. two hundred na lang daw. <coughs> Entrance dyan.
Akit mo yung bike mo dyan, oh, tingnan mo.
Kaya nga. Lah, tarik. Sakto talaga iniwan natin yung bike.
Pagod na.
Eh, meron pa.
Meron pa, may isa pa dun.
Ay,
Anak mo. Parang ipinahinga natin saglit dun, nawala eh.
Shout out kay Boss Ben.
Tribute na kay Boss Ben tong akyat natin na to.
<laughs>
Oh, sa wakas. Abot na rin. Hindi ka pa pagod?
Video ako.
After ilang hours tayo? seven hanggang one. six hours. Bago kami naka six hours mula sa Marilao. Doon lang namin natapos yung climb namin. Ngayon pauwi na kami.
Kumusta naman?
Ha, ayoko na mulit dito. Grabe. Tignan mo, lakad na nga lang tayo. Nauusos pa tayo.
Hirap pa.
Oo, hirap. Pauwi na kami. Sana makauwi kagad ng maluwalhati.
Papauwi na po kami. Galing po kami sa view deck Kabayunan. Nagpahinga lang po kami doon. At nag-sightseeing. Konting picture-picture.
Kumapal yung putik after ng ulan. Ayan na. Ano nangyari sa bike? Palabas na sa housing.
Ahon na, ahon na lang.
Oo. Doon tayo maghintay sa housing.
Ano po? Okay.
Ganda ng kulay. Ito yung part na ma-enjoy mo na talaga. Yung lusong. Wala kaming ginawa buong, buong araw. Wala kaming ginawa buong araw kundi umahon. Magtulak. Ngayon naman lumusong. Pero ingat! Sobrang tarik dito. Kaya makihugas ha. Ay, salamat. Thank you, sir ha.
Pagkain ba kayo? Ano babura mo? Tama.
Ha?
Babura mo.
Hi!
Kaya na, puro putik na ako.
Sarap, sir.
Lalim. Lalim lang.
Boss Ben hanggang sa huli.
Picture mo yung ano ko.
Hanggang huli. Kasama pa rin siya.
Kasi mare mare.
Ayun,
Nakasama na.
Nandiyan ba?
nag-grocery kami.
Oo.
Iyan ang, go, sa ba, drive tama kayo sa bahay.
Wala. Rescue nine one one na oh. Ika-ika na.
Ano ba sasabihin? Please subscribe. <laughs> Hindi ko alam si Benny kabisado. Don't forget to like and subscribe. Thank you.
Hanggang sa muli. Paalam.